Ako si Tristan Nodalo para sa NewsWatch Plus. Ipinauubaya na ng Malacañang sa Department of Foreign Affairs ang mga susunod na hakbang matapos iban ng China si dating Senator Francis Tolentino. Pero paggigiit ng palasyo ay hindi masisindak ng anumang sanction mula sa Beijing ang mga tunay na pro-Philippines na mga Pilipino na handang ipagtanggol ang karapatan ng bansa pagdating sa issue ng West Philippine Sea.
Dahilan ng China sa pagban kay Senator Tolentino, kanila po itong desisyon. Pero ang bawat Pilipino, ang tunay na Pilipino at ang mga Pilipino na pro-Philippines, hindi nila ito mapapatahimik at hindi nila ito mapagbabawalan na ipagtanggol kung ano man ang karapatan natin sa ating bansa at sa ating mga maritime rights.
Giit pa ni Communications Undersecretary Claire Castro, wala pang instruction o direktiba si Pangulong Bongbong Marcos kung ipapatawag ba ng Malacañang si Chinese Ambassador Huang Xilian hinggil sa naging desisyon ng Beijing. Sa ibang balita, nanindigan ang Malacañang na magpapatuloy ang investigasyon hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero. At nang tanungin kung nababahala ba ang Malacañang sa mga agam-agam na posibleng makapangyarihan ang nasa likod ng ganitong reklamo, ang sabi ng palasyo ay naniniwala sila sa kapasidad ng hudikatura. Sa kaso naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque, giit ng Malacañang na huwag daw isisi ni Roque sa Pangulo o sa kasalukuyang administrasyon ang kanyang kinahinatnan dahil hindi niya kasama si Pangulong Marcos sa mga kasong inaakusa sa kanya.
Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta? Kwentong barbero. Una po, hindi naman po yata niya kasama ang Pangulo nang siya ay nakipag-deal sa Whirlwind at sa Lucky South 99. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya ay naglakad ng permit or license ng Lucky South 99. Hindi rin po yata niya kasama ang Pangulo nang ito ay magbukas ng isang joint account kasama si AR De La Serna. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya mismo ang nagboluntaryo ng mga fax at mga dokumentong kanyang ikinumento sa Quadcom, sa House of Representatives. Lahat pong ito ay boluntaryong galing sa kanya. Lahat ng kwento niya sa Quadcom, sa House of Representatives ay galing sa kanya.
At natanggap na rin daw ng Malacañang ang resulta ng investigasyon ng LWUA pagdating sa PrimeWater at nakatakda silang magpulong sa Biyernes para tingnan ang naging resulta hinggil sa mga patong-patong na reklamo sa water service provider na pagmamay-ari ng pamilya Villar. At yan muna ang latest mula rito sa Malacañang. Ako si Tristan Nodalo, nag-uulat para sa NewsWatch Plus.